Hello guys, so maraming nagtatanong paano daw gagawin yung mag- magic jacket effect. So siguro yung iba hindi pa nakakita ng ganyan. So para lang to sa mga baguhan ha, sa mga expert pwede na mag-skip, pero sa mga wala pang alam, para sa inyo itong video, magic jacket effect. Alright.
Siyempre, magawa muna tayo ng video. Ito lang gagawin natin. Ilapag lang natin yung jacket. Tapos, bitawan ang jacket. Ayan na, mupost kadali. Tapos, alis tas kamera. Tapos, kunin yung back, empty background kasi kailangan yan guys.
Alright, punta tayo sa CapCut. Ito pang new project. Hanapin natin ang video. Saan naman yung video? I-add lang. Tapos, piliin natin ang aspect ratio guys. nine point one six. Check lang kung okay na. I-play lang video. Kasi hanapin natin yung pasimula na siya. Siguro dyan. Split natin yung sa umpisa. Hindi natin kailangan. Yan ang i-click natin para mag-highlight. Yan ang i-delete. I-drag natin sa unahan. Punta tayo sa unahan. Yung kunin natin yung empty background. Yung wala, yung ganyan-ganyan. Yan. So dito, i-split natin. Tapos hanapin natin sa tools ang freeze. I-freeze lang natin guys. Ayan na, freeze na siya. So hindi nagagalaw ha, parang picture siya. So gagawin natin yung maliit na video, yung nasa gitna, i-delete natin, hindi na yan kailangan. Tapos dito nga side, ibaba natin guys. Yung pabitaw siya ng jacket, i-overlay natin. Ayan. So gagawin natin yung naka-freeze na, na video guys, yung sa empty background, yung nasa itaas. Hilain natin pakanan para magpantay siya sa naka-overlay na video. Ayan. So gagawin natin guys, i-play lang natin ang video. Kasi magputol tayo dito. Hanapin natin yung oras yung pabitaw na yung jacket. Ayan. Yung nakapost ng konti. Siguro dyan. So, split natin.
Split, delete. Split, delete. Yung sa ibaba, split, then delete para magpantay siya. So, ang gagawin natin guys, hanapin natin yung pasimula na siya nagbitaw ng jacket. Yung paumpisa na niyang bitawan. Siguro dyan. So, pindutin natin ang video. I-split lang natin. Tapos yung maliit na video guys, yan ang i-mask natin. Yan yung masking natin. Madali lang yan. Nasaan ba yung mask? Andito lang yan. Ito na. Ang gawin natin guys, i-tap natin yung horizontal. Tapos, invert lang natin. So, hilahin natin yung yellow line pa, pa itaas guys. Ito, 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 ito. Siguro dyan. So, ang gagawin natin guys, pindutin natin yung adjust, lumabas sa, sa tools yung feather. Piliin natin yung feather, and then ilagay natin sa siguro seven. Check lang kung okay na. Check ulit sa ibaba. Ang gagawin natin dito guys, lagyan natin ng red diamond. So, pindutin natin yung diamond. Tapos, ibaba natin. So, bawat galaw guys, automatic yan, malalagyan ng diamond. Baba, baba, baba ulit. Baba, baba. Hanggat matapos dito. I-check lang. Check ulit sa ibaba. I-back natin. Tingnan natin kung gagana na ba. Ayan. Ilapag ang jacket, tapos bitawan. O, di ba magic? Play ulit. Nakadali lang to guys. Napakasimple lang to. Oh, ayan na. Magic, di ba? So, pakitap lang yung export button guys.
Guys, paki-follow and share naman guys para malaman mga baguhan guys. Salamat!